Yung bagong show nila ngayon, yung kasama si Linlang, di ba? Nakakatuwa kasi ang narinig ko na parang ibang ibang Kim yung nakikita nila, ibang Jay, meron. Pero I'm happy for her because talagang yun yung perfect word of ano, hard worker talaga yun. Hard worker yun. And sobrang nakaka-inspire yan. Di ba? Pag ganun-ganun lang siya, showtime, and di ba? But grabe yun, fighter yun, palaban yun. And she works really hard.
Sa isang press conference, biglang nabanggit ni Gerald Anderson ang kanyang dating kasintahan na si Kim Chiu.
So, yung success na meron siya ngayon with this show, she deserves it.
Ipinahayag niya ang kanyang paghanga sa aktres at ang kanyang kasipagan sa trabaho. Ayon kay Gerald, "I'm so happy for her because talagang hardworking talaga siya." Ayon sa kanyang pananaw, si Kim Chiu ay isang individual na tunay na nagtatrabaho ng husto para sa kanyang mga proyekto at pangarap. Dagdag pa rito, tinawag niyang masipag talaga si Kim Chiu na isa sa mga pinaka-popular na artista sa industriya. "She deserves the success of her new show," dagdag pa ni Gerald Anderson na nagpapahiwatig ng kanyang suporta sa success ng seryeng Linlang at mga bagong proyekto ng kanyang dating kasintahan. Ang mga pahayag na ito ay nagpakita ng positibong pagtingin ni Gerald Anderson kay Kim Chiu, patunay sa kanilang maayos na relasyon kahit na sila ay hindi na magkasintahan. Ipinakita rin ni Gerald Anderson ang kanyang pagkilala sa tagumpay at kasipagan ni Kim Chiu sa kanyang karera sa showbiz.